Guys! Welcome again sa aking YouTube channel, Mommy Loves TV! So for today's video guys, ako ay maglilinis. Ayan, so sa aking paglinis guys, sabayan niyo ako sa aking paglinis. At naranasan niyo na ba ang ganitong maglinis? O ganun din po kayo ba maglilinis? <laughs> So ako kasi guys, iba ang paglilinis ko ngayon guys, iba. So panoorin niyo na lang ako guys habang naglilinis ako. So panoorin niyo na lang po ako kung paano po ako maglinis sa bahay. <laughs> Kakaiba to. Charot. Let's go! So well guys, kailangan ko i-remove muna to. Kailangan ko tanggalin muna itong mga nandito guys. Kasi nga iba ako maglinis. So kailangan ko muna tanggalin ang aking mga parrot kasi nandito po ako sa loob. Ang ganito guys. Ayan, so kung kayo ay maglilinis is nagmamap, nag-ano. So ako guys, ibahin nyo ang aking linis for today's video. So kailangan ko po ng hose. Ayan, ang hose natin. Ayan, ayan po ang ating hose. Guys, ayan, inano ko to guys, nilagay ko to dito kasi para hindi siya ganun po ako guys, buong bahay to, anuhin ko. Ginawa ko sumapit pa. Ang hirap talaga walang camera. Maganda sana kung may taga-camera guys, no? Kasi nasusundan niya kung galaw ko lahat. Kaya lang hindi pwede kasi kailangan ng isang kamay ko. So ayan. I-down lang natin. So ayan. Guys, pasaway talaga. Ang hirap talaga. Yan na nga guys ang sinasabi ko, ang hirap gumawa ng video. Pero gagawin ko para sa inyo yan. So ayan na guys, nag-start na po ang tubig sa ilalim, no. Kaya guys, basain ko to dito kasi ayan guys dito lang naman sa labas, di ko alam kung bakit nakapasok ang mga daga dito sa loob. Yan ang kinainisan ko guys, pinaka-hit ko talaga ang daga kasi siyempre sobrang dumi yan guys. So kailangan ko basain to lahat dito guys kasi ba ano to, hugasan ko ng maayos mga, ayan oh, ayan. Wala kasi ano dito, walang nakatira sa ano dito kasi nga yung panganay ko wala dito. So sa kabilang bahay kasi ako mga lads. So ito no, ayan. Tingnan nyo guys. Naglagay-lagay pa ako ng yang ito para sa daga. Ilaga ba yan? Ayan ang tubig guys oh. Ayan. So ayan, nabasa-basa ko na guys. Ayan, so kailangan ko basain to dito kasi nga ano, ayoko parang ang dumi ng bahay, parang ang, ayan po mga lads. Salita pala ako ng salita, hindi pala ito nakaandar itong camera ko. Ayan.
Madali lang ito matuyo, mga loves, kasi ano, lang tumabasa to dito kasi walang tao naman lagi. Ayan, ay, nakapagod. Yung mop-mop lang, parang hindi ako komportable kasi, mga loves, eh. Babanlawan ko ito mamaya. So, ayan na nga guys, medyo na konti na ang gagawin ko. So, pupunasan ko na lang po ng ano, ng tilay. Medyo okay na siya. Ayan. Ayan. Kaya ano, ayan, nilinisan ko na lang talaga, mga loves.